Ayan, Village Life Market. Nandito ako ngayon sa market. Sa palengke na ako ngayon, night market ako, may bibilhin ako. Mas maganda dito. Ayan. Ito, bibili ako nito. Kasi may nakita ko na mas maganda itong gawing ano, salad. Gagawin ko ito ng salad. Ate, magkano kilo nito?
seventy, forty puti, batik fifty.
Batek, fifty?
Oh, forty yung puti.
seventy. Ito. Ito batik, fifty kilo. Tapos ito, seventy. Teka, tingnan natin. Mas masarap kasi ito. Ayan, isa. Ayan, gulay. Wait, gusto ko bumili ng mga gulay ngayon. Oh. So, siyempre, ano tayo ngayon, best ano tayo ngayon, para ma, ma ano tayo, ma, para good health. Laki oh. Pero, ito meron din dito, Tagalog. Pero ito mas maganda, ito yung ginagawang pickles. Ito yung tinatawag na galing Baguio. Kaya gustong gusto ko to. Hanap tayo. Ay, naku oh. Pipili tayo mas maganda, mas malaki, bongga. Ito, balat lang yata to. Ito maganda to. Tatlo. Tatlo. Tignan natin.
fifty-seven. forty-four po.
Ayan. Sige, tapos. Nasaan kamatis nyo po? Kamatis. Magkano dito, ate? Ha? eighty? Diyos ko, ilang piraso kaya yun? eighty kilo daw nito. Kasi fresh, masarap. Ito, mga tatlong piraso lang. Alam mo naman, mahilig tayo magbili ng ganito. Pampaganda, kailangan natin gumanda ngayon. Ito. Ang ganda, grabe. Ito lang. Hanap pa tayo. Guys, so, ang gaganda na ano. Parang gusto kumain nito.
Oras na kaya?
Oy, ito na.
Ate, apat na piraso lang. Then, sibuyas. Wait lang ah. Kuha ko ng sibuyas dito.
twenty twenty lahat ng balo. twenty twenty. Balance.
Hanap tayo.
Yung piso pala pa yung parang ano. Yung
Bakit? Masyado malaki naman ito. Gusto ko ito kampamagan lang. Hanap tayo. Ito. Hanap ka. Ito bilog.
ito lang ng gatas ng kambing, araw-araw. Na ito, tawag dito. Na ano?
Ate, may salad kayo? May mayonnaise kayo, ate?
Wala po.
Mayonnaise. Ay, ito lang.
Basta na lang.
Okay. Oh, teka, bibili ako ng ano, ng, oh, talong. Ito, ang gagawin ko is ilalaga ko to bu- bukas. Then, lalagyan ko siya ng, ano, ng, ng kalamansi. Then, yung sabaw dito ay iinumin ko. Yan, kailangan mag-ano tayo para antioxidant. Kailangan natin mag-antioxidant pa minsan-minsan para sa atin. Ayan. Ito yan. Magkano sa oh, kilo dito?
Ochenta.
Ha?
eighty.
eighty? eighty kilo.
sixty-five
Mga awal. Oh. Kakainin ko to naman tomorrow. Tomorrow, eighty daw.
Five.
Parang tatandaan na. Kaya okay lang. Kailangan natin mag-patient. Kailangan natin maging patient. Ay! Walo na lang bibili. Palag
Yung mga ako ng
palagay lang mga ano ko items ko dyan ah. Ang dami yung sariwa oh. Sandali lang. Dagdagan pa natin yan.
Ate, ito nga.
Tapos, magkano luya niyo? Ito lang, maliit lang. Kabawang.
Oo.
Kailangan natin bumili ng ganito. Kaya buti dito na ako sa pampapag. Liit. Ayan. Ang ganda.
Ano sa, sa YouTube yan?
Ito na po.
Oh, okay lang.
Sa YouTube ba? Ano yung Y T C mo?
YouTube to. I-vlog ko sa YouTube.
Ano nga Y T C? Ano nga Y T C mo?
Tadeo Talan. O, invite mo kami ngayon. Invite mo kami ngayon sa tindahan nyo. Sige.
Huwag na, huwag na.
Sige na, invite mo kami.
Huwag na, huwag na. Meron din akong Y T C.
Ay, talaga. Sige, ano.
John T V, pero hindi ako nag-focus na.
Ah, mag-post ka yan, oh. Mga ano mo, mga ganto.
Hindi busy. Nakapagod.
Ano pangalan ulit?
John T V. Y- yung ano, yung...
June T V.
Kasi marami akong kapangalan.
Oh,
Ah, uh, yung one point, ano lang
Nasa beach ka.
oh, sige, yan, hanapin ko sa ano, anong, anong profile mo doon?
ako. Makikita, parang makikita yung
Nasa dagat.
Ah, sige, June T V.
makikita yung ano ko.
Yes, yes.
C H U N T V. Oh, pero hindi na ako nag-ano. Tumigil na ako mag-vlog. May isang taon na, pero ano na ako, lagpas na yung subscribers ko, tumigil lang talaga ako.
Oo.
Eh, di sana mag-upload ka. Magkano to?
Doon lang naman ako nakakuha ng subscribers nung pag-boom ng ano, pag-boom, pag-boom ng Facebook Reels.
thirty-six.
Kasi yun ang content ko.
Magkano yan?
thirty-six.
thirty-six yan? Oh my gosh, mahal pala to. Magkano, magkano kilo nito? Mahal pala nito. Maliit lang. Eto, ito, try ko to. Ganito kaliit lang. Sana nung mahal niya.
Pag, pag ano, pag nung umano yung Facebook Reels, doon ako naka, doon ako nakakuha ng subscribers.
thirty, hindi. May nabibili, may nabibili ako na, ano. Ha?
Pwede magputol.
Ay, pwede ba? Ito, pareho lang ba to?
Parehas lang yun.
Ito, medyo magaang.
Mag-tutorial kasi ako.
twenty-eight pa rin yan.
Anong content mo?
Ah, uh, oo.
Samot-samot din. Samot-sari, ganon.
Para ano, twenty-eight.
Ako din, sinubukan ko rin lahat eh.
Ito, mas maganda to. Ito, ito, maganda to. Mag-live ka dito, i-live mo.
Nakaano ako, parang sobrang nakakapagod na, parang abala.
Ah, sige, okay lang.
Abala sa hanap buhay.
Oo, busy ka kasi sa ano.
Bato.
Ayan, may nakilala pa akong vlogger. O, invite you, uh, in-invite ko po, June T V. And ito siya ngayon.
Basta makikita yung ano ko.
Sige, tingnan natin lahat.
Tuloy na, ano tuloy.
Ano no?
Medyo maganda-ganda sa tutorial.
Mag-tutorial ka mas bongga.
Dito ako nakakuha ng subscribers na marami, four hundred.
Saan?
Itong content ko na to, ano, Facebook Reels monetization, how to upload. Ayun, ito to.
Oo. Magkano yan?
Dito ako nakakuha ng, sa isang uploadan lang, nakakuha ako ng four hundred mahigit na subscribers.
Buto pang
Tutorial kasi. Wala kayo.
O di, kasi yun, yun, yun yung pagputok ng Facebook Reels.
Ito na lang.
eh, dito, dito, dito.
Eh, may lettuce kayo?
Eh, may nag,
Sampu lang.
Lettuce.
Wala.
Sampu.
Ay, ano ba to? Ay, tinatapang pala to.
may nag-viral ako na video sa ano kagad no, nag-upload ako, isang, isang araw pa lang, one, naka-million views.
Four, four. forty-four ba to?
Kinontent ko siya sa YouTube, doon pumutok.
Oo.
Doon ako nakakuha ng maraming subscribers.
forty na lang to.
Pero hindi ko na, hindi ko nga na ano, kakapagod mag, ano, ikaw pa lahat mag ano, i-edit.
O, sige, magkano na yan? Yan. Kaya ako nabili.
Ito, ano, anong, ano mo? Tingin niya ako ng, ano mo? Tingin ako ng,
Tadeotalan, tignan mo.
ano mo? Eh,
O, i-video mo na kami. Video mo kami. Ay, sila, i-video mo muna.
sige, sige.
Ikot-ikot mo muna.
Anong, ano mo?
Naikot mo ba?
Hindi ko, ano eh, dap.
Sige, sandali.
fifty-seven.
Sandali lang. Sandali lang. Ayan.
Okay. Ay, taas mo na, ang taas mo na pala.
Kaya nga.
Ang dami mo na palang ano.
Ah. Kaya, saka kasi pag lang mag, ano, mag, mag-upload.
Oh, upload. Ako kasi parang napanghina.
Anong pangalan niya pa? I-add ko pa. Wala ko nanonood.
Napanghinaan ako ng loob kapag ka mahina views ko. <laughs>
May views nga ako, two, three, hanggang sa, bahala ka, mag, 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 basta updated ka lang.
fourteen.
Nung umpisa, medyo maganda nga mga views ko. Doon
Oo.
twenty.
nga, sa isang upload ko nga, nakakuha ko ng four hundred mahigit na subscribers. Sa isang upload ko lang yon.
Talaga?
Nung Facebook Reels monetization.
Ibig sabihin trending yung ano mo, yung mga ginagawa mo. At pagpatuloy mo lang yan kasi katulad ito, o yan, ginagawa mo, i-ano mo lang, i-live mo lang yan, i-focus mo lang, i-ganon mo lang sa tabi.
Gusto ko nga magla-livestream. Magla-livestream din ako, kaya lang, wala, masyadong ano na.
Babaksak yung ano mo kasi kapag di ka nag-upload.
Oo, bagsak talaga.
Kano na yan?
one hundred.
Ha?
Ang dami kong subscribers na nalagas.
one hundred lang? Lahat? Sige na.
May nasa puti kayo?
Meron. Ang dami ko ng subscribers na nalagas.
one hundred na lahat?
Ano na yan, nasa four hundred mahigit ang lagas ko.
Yan. Kasi nga di ka nag-upload, kailangan mag-upload ka.
Sayang, taas na ng subscribers ko talaga, taas na.
Ako na ako, nakabili na ako ng ano. Nak may okra na naman kita, may okra yan, di ba?
Apo.
May okra, uh, pipino, sibuyas, uh, lahat na. Tapos ano pa ba yung, ano pa yung nailagay ko dito? May bawang, di ba?
Kamatis. May kamatis.
Kamatis, sibuyas, ayan, kompleto na. Then, luya.
Luya.
Then, ano, meron pang ano, meron kang mayonnaise.
Wala po sa...
Ayan. Nine. Bibili akong saging. Saging naman tayo. one hundred na to? Ilang piraso, tat kamatis, luya, sibuyas. one hundred na agad.
Kaya hanap tayo.